Okay, magandang gabi sa inyong lahat, no, mga par. At maraming salamat pala sa mga naging bahagi ng prayer rally kagabi, no. At saka maraming salamat ni Ma'am Joy at saka ni Kusinong Lagan. Kasi sila, si Ma'am Joy yung nagpasimuno, no, na magpa-prayer rally, mga par, no. Kumuha sila ng permit doon sa munisipyo, binigyan sila. Doon sana yun sa plaza, kaso lang baka umulan kasi pumangit yung panahon kagabi. So lumipat doon sa may gym. So doon sa may gym na lang tinuloy yung prayer rally, no. So naging successful yung prayer rally natin kagabi. Alright. So dito ako sa bahay, nagsaing pa lang ako. So yung sinabi ko na mag-caravan, hindi natuloy. Ngayon sana yun, ngayong araw, mga hapon, alas 4, kaso lang hindi natuloy. Sabi naman ni Lagan saka ni Ma'am Joy, dito na lang daw sa may 28, March 28, kasabay ng birthday ni Tatay Digong. So doon na lang patuloy yung caravan sa birthday ni Tatay Digong, no. So yun, sa lahat ng nanood ng video ko noon kagabi. So maraming maraming salamat sa inyo, no. At maraming salamat sa suporta ninyo. Kunti na lang talaga, maging makuha ko na yung watch hour ko, no. Kasi watch hour na lang talaga yung kulang ko. Pag makuha ko yun, tuloy-tuloy na talaga. So habang hindi pa ako na-monetize, no, so siguro aalis muna ako, luluwas muna ako ng Manila para magtrabaho. So pag ma-monetize na ako, babalik ako ulit para mayroon akong mga, kung makasweldo man, may makatulong-tulong na ako. So yun, sana ma-monetize ako, no. Napakamalaking bagay yung makuha ko yung monetize, no, para kasi mayroon akong kailangan ma-success para maging matulungan ko rin yung mama ko, para kasi lumipat sila ng kuan, pinapalipat na sila ng bahay. So dito sila sa may likod, mga par. So naghahakot pa si yung asawa niya ng mga bato-bato para pangtambak. So hindi naman ako makituloy doon kasi napakaliit lang ng bahay. So dito ako sa bahay ng auntie ko. So Mahirap pag walang bahay, no, mga par, walang address tayo. So okay lang yun kasi Boy Scout naman tayo. Wala na tayong problema. Oh, kaya kong matulog sa labas, mga par. Wala naman sa akin problema yun. Medyo matagal-tagal na rin tayo nakapag-vlog-vlog, no. So yung watch hour natin, mahirap umangat-angat kasi sa kadamihan ng mga vlogger ngayon, hindi, yung mga maliliit na vlogger, medyo hindi na makita, no, kagaya ko na nagsisimula pa lang. So hindi naman sa nagsisimula pa lang, kaso lang makita niyo naman sa mga videos ko, no. So medyo karamihan na, umabot na ng 1,000 mahigit yung mga videos ko, pero kuha mo lang sa daliri kung ilan lang yung medyo mataas-taas yung views. So pahirapan talaga magkuha yung watch hour, no. So konti na lang, no, yung watch hour ko, kasi yung watch hour ko ngayon is 2,400 pa lang. Sana makamit ko yung watch hour na kinakamit ko at maging monetize na tayo, no, mga par. Sa tulong ninyo, sana maging monetize tayo para hindi lang sa akin pang sarili, kundi sa pamilya ko rin, no, sa ilang mama, kung maka sweldo-sweldo tayo, so makatulong ako sa kanila. So yun, maraming salamat sa mga sumuporta, lalo na kagabi sa mga Duterte followers. So huwag kayong mag-alala, kalma lang kayo kasi pag hindi kayo kumalma, baka mag-declare ng martial law, ma-extend na naman yung eleksyon. So but ang ako pa sa inyo, no, kalma lang kayo para walang maging martial law. Kasi pag hindi kayo kumalma, tapos yun, kasi ginawa yan ni BBM para matakpan yung hindi na balita sa TV, gaya nung balita-balita na yung asawa ni BBM sangkot sa may kaso doon sa Amerika, no. Kasi ang pagkakaalam ko, ewan ko lang kung totoo kasi may nababasa ako sa Facebook, no, na yung asawa niya sangkot sa patayan, yung kuan, yung tagapagmana, no? Namatay kasi na overdose sa drugs. So, yun. Kaya siguro sinadya yan ni BBM para matakpan yung nagawa ng asawa niya, no? Para hindi mabalita. So, yun lang. Kalma, kalma lang kayo, no? Kaya ako, wala problema. Kalma daw lang tayo. Kasi Bisaya tayo, Bisaya. So, alam na yan ni Tatay Diggs, no? Dito lang yan. Kaso lang, nakita ko yung video ni Tatay Diggs na medyo nahirapan sa pagsasalita kasi malamig doon. Tingnan niyo naman yung damit niya. Napakanipis. Tapos doon sa Netherlands, sobrang lamig. Kaya yung salita niya parang nginig-nginig ba. So, naawa tayo kasi ano, yung edad ni Tatay Diggs is nasa 80 na. So, matanda na talaga, no. So, abutin pa yan ng siyam-siyam yung kuwan daw doon, yung kaso, kasi aabot pa daw ng 5 years o 10 years. So, mahina din yung kuwan doon sa Netherlands, no? Pare-parehas lang dito sa kuwan, Pilipinas. So, yun lang, wala, hindi tayo mag ano, kalma, kalma lang kayo para walang martial law kasi pag hindi kayo kumalma, magma-martial law to, tingnan nyo. Tapos, ma-extend yung election. So, maghihirap na naman tayo. Mataas-taas na naman yung bubunuin natin na araw, buwan, years bago mag-election, no? So, kailangan magkalma lang tayo. So, yun lang. God bless sa lahat, no? So, ingat lagi, lagi. Alright.